First cut. Chamba po, laki. Ayan. Guys, chamba po. Chamba, chamba. Chamba po, nanginginig pa. Guys, ang laki na naman ito. Laki, laki. Oh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Chon. Uy. First cut. Po, sa malayo lang. Sa malayo po. Good morning po. Good morning. Dito po ako sa pambansang spot po
Ah?
ng Guadalupe. Mabaw po tubig. Yan po. First cuts natin. Sa malayo, ano, ang batuhan, ang kagatan. Nasa malayo po yung isda. Another piece on. Ayun. Yan. Isa po, kachamba po yun. Kachamba po, laki.
Wow!
Ayan po. Ay, kachamba, laki. Guys, oh, chamba po, laki.
Yes!
Chamba po, laki. Patatalo. Guys, chamba po. Chamba, chamba. Chamba po, nanginginig pa. Second cuts po. Second cuts. <laughs> Ay, salamat po. Salamat po. Salamat, meron pa. Chamba po. Ay, salamat. Hindi nakatakas. Nanginginig pa ako. Dito po yan sa may ano, sa pambansang fishing spot po. Dito po sa may ano, tawiran po. Nag-iisa lang po tayo dito. Wala po tayong kasama.
Ayan po ko. Ayan na naman po. Ayan o. Ayan na naman. Ayan na naman. Yan. Ayan po. Kasama yung mga apo. Ay guys, shoutout po tayo. Nakahuli po tayo hanggang po sa pakiramdam. Ayan po. Mm, mm, ayan. Mm. Ayan po. Mm. Ayan po. Likot. Uy, likot mo. Likot. Aray ko. Ay, nalaglag pa. Ay, ay, ay. Nalaglag pa. Bahala ka na nga dyan. Ayaw mo sa akin. Nalaglag pa. Shoutout po, shoutout kay Sherwin Purganan. Shoutout sa'yo, Sherwin. Shoutout po kay Idol Kaylee Inago. Shoutout. Carlo Lamera, shoutout. Rochoy Fishing Adventure, shoutout. Oh, ayan, ayan, ayan. Sige. Kagat. Hmm, ayos lang. Shoutout po, Mang Eduardo de Guzman. Shoutout. Mandario Anduloy. Shoutout po. At sa mga bago po natin mga kaibigan na dumarating po, maraming salamat po sa inyo. At comment lang po kayo kung shoutout po tayo. Yan, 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 yan. Sige. Sige. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Master Alton Channel. Shoutout po. Kay Delphine Padilla. Shoutout. Pare, nakadali ako isa.
Naka-plapla ka na?
Oo. Mamaw.
Okay, okay, ayos.
Andito, andito.
Dumaan si Jojo dito.
Hindi, hindi ko nakita.
Wow, okay ah.
Ma mamaw. Saan pwesto nyo? Sa dulo?
Pigeon po, naka sa ilalim tayo ng payong. Dahil mainit na po. Pigeon po, pigeon, pigeon, hindi na po makita. Pero pakakawalaan ko po to. Sweet and sour. Sweet and sour po ang ano doon. Yari po mamaya yun. Pero kung may darating po tayong kaibigan, kursanada po yun, bibigay po natin.
Ah?
Inilatag ko na po yung payong. Dahil walang hangin, hindi naman ho nililipad. Kaya <laughs> medyo malaking tulong po itong payong. Talagang sa ganitong tag-init to, payong talagang sandata natin, sandalan ho natin. Pinapayungan ko po yung cellphone camera. Wala na po tayong pambili nun. <laughs> Pinagtsatsagaan ko na po yung mababa ho ang gig ng cellphone natin at ingat na ingat po tayo na wag hong mabasa o wag na ho madisgrasya. Kaya ho, pinayungan ko na ho yung cellphone camera. Baka nasa Rockwell, pero sinagsabi ako, pupunta ako dito eh.
Anong oras na ba?
Alas nuwebe na.
Ah, pupunta yon.
Ha?
Pupunta. Shoutout po, Nanay Ruby Channel. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Papa Ching T V, shoutout po. Onyo Santiago, shoutout. Ayan, uy. Shoutout po sa inyo, Jojo Calvo. Shoutout. Ayan po. Sino pa ba?
Dalawa kanina pa yun nandun eh, no?
Shoutout, Worley Agustin, Kating Gilio, Eileen Bernabe, Ani Agustin, at Abigail Ingilio. Shoutout sa inyo from Cavite City. Shoutout. Judith Palen Rapanot, shoutout. Josie Embong Bolando, shoutout po.
Wala ka nakagat. Tawag. Huli na pala eh.
Ay,
Sabi ko, kinakagat eh.
laki! Wala pa. Ay, oh, ang laki, sayang yun, laki.
Yun eh. Sabi ko sa'yo, kinakagat na kanina pa eh.
Fish on, oy. Ano to? Maliit pa. Negative. Langanin pa, langanin. Langanin pa, oh. Fish na naman po. Yan. Oh, yan, pwede. Pwede yan. Wow, ah, Bohol. Guys, ang laki na naman ito. Laki. Oy, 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 laki. Oy, laki, laki. Laki. Guys, oh, guys. Amo.
<laughs> Uy, salamat po. Salamat. Uy, wala pa. Ito po. Wow. Wala pa. Uy, ang lakas. Andito po tayo sa pambansang fishing spot. Guadalupe po, Guadalupe. Makati City. Fishing po uli. Ayan, uy, yan. Uh. Ubos ang pain. Ubos kumain. Ubos ang pain. Ubos po, ubos, ubos. Tatapatan ko na naman po ang dawi. Dawi po ng tilapia, tatapatan ko na naman po. Ilang araw din po akong napagbobokya. Ito, natapatan ko po ngayon. Ayun po, piso, ayun. Yan. Oh, piso. Tapatan ko po talaga <laughs> ang mga dawi po ng tilapia. Ah, tapatan ko po, guys. Mababaw na po yung tubig. Mamaya-maya pa ang lalim, mga hapon pa. Pero ngayon po, natapatan natin yung dawi. Oh, sige, kagatin mo, kagatin mo na. Ayan na, ayan. Oh, yan, yan. Uy. Kinagat niya. Kinagat, kinagat. Ayan, di nahuli. Ah, shoutout pala ako kay Master Bong T V, Kalagabong T V. Congrats po. Congrats po sa inyo.
Uy, sayang. Kaya yun. Wow. Shoutout po kay Master Mike T V. Shoutout po sa inyo. Master Mike, nihintay na po kayo ng Buhayang Bato. Sa Tagalog po, may bayad dyan. Dito po sa Buhayang Bato, wala. Shoutout sa iyo, Master Mike T V. Yan, yan, yan. Sige. Yan, yan. Oh, yan, yo, oh, oh. Yan, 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 yan. Oh. Yan. Yan, wow. Wow. Ganda na guys. Aray ko. Nanakit ka. Ala, tapon na yung ano natin, yung pain. Lakas, ang taba. Ang taba po. Taba, oh. Ay, dami na naman ito. Dami na naman pangulam to. Hindi darating si Papa Ching T V. Ayos. Andun siya, tapos siya sa ano, sa tawag to, sa Rockwell. Papa Ching T V, nasaan ka na? Shoutout po kay Kabiwas T V, kay Wawi Yang, shoutout. Bata T V Vlog, shoutout. Shoutout, shoutout. Shoutout kay Michael Borak, Delmar Dumagit, at Master Ronnie Cortel. Shoutout. At sino pa bang shoutout na? Ayan po siya. Ayan, boy. Ay, alanganin.
Meron pa. Hmm, ubos ang pain sa isang sima. Aray ko! Nag-high tide po, kaya ho nag-aagatan no eh. High tide. Lumalalim po yung ilog. Pag ganito pong maghahapon na, tanghali na ho, hapon na, lalalim, al-, malalim po. Andiyan po, andyan na ho sila. Kakagatan na ho. Pero yung kanina pong umaga, natapat na po natin yung dawin nila. Na ano kasi sa malalim po ako bumabato sa malayo. Una po ako, una po tingga ako eh. Saka, tapos floaters. Kadun, ayun. Uh, meron na palang huli. Meron na palang huli. Hindi kinikibit, hindi ginagalaw. Ano yan? Layo, ang layo po niyan. Malayo po, wala na po sila sa gilid ng tabi. Malayo na po. Pag talagang high tide po, yan. Nasa gilid po sila ng tabi. Yung gutter na yan, labas po yung pangalawang, ay yung unang gutter oh. Pangalawa na po itong pinapatungan natin eh. Yung unang gutter po, maliit po talaga yun, makitid na makitid yun. Magkamali lang po kayo, hulog kayo dun. Ito po, nadagdagan ng konti, siguro mga, ay, ganyan no, kapraso lang. Hmm, fish on. Oy! Alanganin. Alanganin sa three point. Meron pa. Tapat-tapat talaga, ang dami. Kung saan ka po sinuswerte, natatapatan mo yung kung saan po mga naglalaro po yung mga isda. Tapat-tapat po talaga. Kung saan po dawi, doon po. Doon po talaga ano, hanggang doon ka na. Kahit po mainit. Sige lang, hindi naman natin ramdam mo yun. Angler ho tayo.
Mararamdaman lang po natin ang init pag wala pong nahuhuli. Pero pag may nahuhuli po, katulad nga po nyo mga mamaw. Aw! Fish on. Uy! Simpleng kagat. Simpleng kumagat po. Ang lambot kumagat. Ay, ito po oh. Simpleng kumagat. Galing po. Galing. Talagang natapat po tayo sa dawi nila. Pitik lang ng pitik. Saltik lang ng saltik. Ayun, ayan, ayan na naman. Yun. Ayan, oh. Ayan na naman. Sige. Ay, ang init na po. Init na. Oh, pizza po. Yan. Hmm. Pizza po. Wala po. Wala. Alanganin po sa... Alanganin sa tatlong pulgada. So guys, hanggang sa muli po. At nararamdaman ko na po ang init dito po sa likod ko. Ha? Doble po eh. Yung init po, ayan po, sa semento na yan. At saka po yung sa taas. Kaya po guys, thank you, thank you very much po sa walang sawa ninyong pagsuporta. At sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming po salamat sa inyo and God bless. Ingat po tayong lahat. Bye bye po. Pasensya na po, talagang hanggang dito na lang. Mainit po talaga eh. Dito lang po tayo, makitid po. Ayan po. Yan. Yan po yung huli. Yan po. Yan. Ang lalaki po niya, no. Piling-pili po. Yung mama po, mamaya ko na po pakita doon sa ibabaw. Baka po makatalon pa. Sayang.
Sige po. Guys, ayun po ang yan pong semento na yan, oh. Mainit po. Ayun po yung ano. Kaya doble-doble po ang init na nararanasan po natin dyan. Kaya ho, walang pumapwesto dyan. Yan nga po sa init pong yan. At saka po doon nanggagaling sa taas. Ayan po. Kaya po ito, pakita ko na lang po yung huli natin na mamaw. Andito po. Yung mamaw. Ayun po, yun. Ayun po, yan, oh. Ayun po, mamaw. Ay, buhay pa. Buhay pa, oh. Eh, mamaw po. Ayan. <laughs> Hay. Ang ganda. Hindi po kasya sa cooler, oh. Pinagkasya ko na lang po. At saka po yung mga huli, ayan. Yun, yun. Yun, yun, oh, oh, oh. Tumatalon pa. Uy. Ayan po, oh. Ayan po yung mamaw na nahuli natin. Ayan po.